Most question na nare-receive ko sa chat: "Ate, ano po yung agency mo papunta dyan sa Hong Kong?" At iisa lamang po ang sinasagot ko. Ang tanging agency na maire-refer ko is 10 Story Placement Agency. Makikita nyo po yan sa Google kapag sinearch nyo. License po sila at dyan po nire-refer ko yung kakilala, kapatid, kamag-anak, friend. So pangalawa, magkano po yung nagagastos o nagastos mo papunta dyan? So, based sa aking experience, una kong apply 80,000, pangalawa 50,000, pangatlo 45,000, pang-apat zero expenses. So, kung mapapansin nyo, iba-iba po siya because magkakaiba po ang situation. Pangalawa, depende po yan sa agency na pag-a-applyan mo. Pangatlo, depende po din yan kung kayo ay ex-abroad or first timer. So, ang makakasagot po niyan ng exact amount ay ang agency na pag-a-applyan nyo. Kaya, better po na pumunta kayo personally sa agency. Pangatlong tanong, magkano daw ba ang sahod dyan sa Hong Kong? Well, kung ikukumpara nyo po ang sahod dito sa Hong Kong, ay di hamak naman na mas malaki ang sahod dito kumpara sa Middle East na mga nanny or helper. Dito po kasi sa ngayong taon ay nagtaas na uli, pero yung nataasan po niyan ay yung mga bagong sign ng contract. So ang sahod po ngayon is nasa 4,800 plus Hong Kong dollar. Kung i-convert nyo po yan into peso ay nasa 35,000 mahigit. Para po yan sa minimum. Para naman po sa mga above minimum ay nakadepende po yan sa amo nyo o sa usapan ninyo. Meron kasing mga amo na nag-o-offer ng medyo mataas dahil gusto nila yung performance ng kanilang helper o kaya naman gusto nila na hindi umalis yung kanilang mga helper. Katulad po sa akin, sa unang kontrata ko pa lamang po ay tinaasan na ako. Bali, 1 year pa lang ako, nag-offer na sila ng pagtaas ng sahod ko. Then, sa signing contract ko, nagtaas din ng konti, kaya above minimum po yung sinasahod ko. Then, marami pong benefit dito sa Hong Kong. Alam nyo yung statutory holiday ay kabilang po ako doon. Halos lahat kami. If you are working for more than 3 months in one employer, that means that you are entitled na mag-take ng statutory holiday. So sa katulad ko na almost 4 years na, so that means lahat ng statutory holiday ay kailangan kong i-take. So, bukod po yan sa compulsory holiday every week. Per week, meron po kaming isang holiday. And ayun po yung situation dito. And also, of course, pag meron kang holiday, makakabili ka ng mga kailangan.
So yun lang. Bye!